Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Ayan na na.
O, sagot! Titigilan mo ba yan o sasaktan pa kita? Sagot!
Eh, si Mark na daw eh.
Sino ka?
Eh,
Ito po ay taga Matkitre.
Sino ka na?
Ako'y taga Barangay fourteen Caloocan. Gagamutin natin yan. Si Mang Kepweng ng Caloocan tong nasa harap mo. Aalis ka dyan! Hindi. Sagot! Aalis ka ba dyan sa katawan na yan o mag-aaway pa tayo? Si, wag kang tumingin sa akin, baka makita mo ang hinahanap mo. Ano, sagot! Sama mo makatingin ha. Kilala mo ba ako? Paparusahan kita, pabubugbog kita sa mga alaga ko. Huwag mo akong subukan. Irikit, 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 idignam, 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 bergam, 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 Maria, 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 magising, gising, Jesus, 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 Dodit sit, ora, migisam, Jesus, Dodit sit, ora, migisam, Jesus! Ano? Laban ka pa? Sagot!
Ayaw.
Aalis ka na dyan o paparusahan pa kita. Sagot! Bakit mo ginugulo yung babae na yan? Sumagot ka, bakit mo ginugulo? Sagot! Aalis ka dyan! Lahat na engkanto, tikbalang, kapal, lamalupa, duwende. Gulpihin nyo na yung nakasapi na yan.
Kailan binibili na namin. Kaya sa kundo kaya kami gaano.
Kaya pahihirapan kita dyan, marami yan sila.
Kaya nga sabi ko ni, te, sabi ko hindi, dito lang sa harap ng bahay.
Gugulpihin ka niyan. Kaya tatanungin kita, aalis ka dyan, hindi?
Hindi naman yan aalis. Takot na umalis eh.
Sagot!
Baka mapagtripan. Alam mo naman dito mga
Aalis ka ba dyan sa katawan na yan? O pahihirapan kita?
tinripan ka na eh.
Sagot!
Ayaw niya daw.
Ah, mga kapre, gulpihin nyo na!
Ayaw mo?
Mga kaibigan ko, Danilong Kapre, inuutusan kita. Tigidig! Natikbalang. Gulpihin nyo na yan. Haring inok ng mga duwende. Pakigulpin nyo na yan, nakasapi na yan. Ano, lalaban ka pa? Sagot! O pagugulpi kita dyan. Sumagot ka!
Ano yung kalahati?
Laban pa? Lalaban ka pa? Ayaw na.
Parang ano lang ito.
Ano, sagot? Lalaban ka pa ba? Oh, sige. Alis ka na dyan. Aalis ka na sa katawan na yan.
Ayaw.
Aalis ka na sa katawan niya.
Hindi siguro si Emo.
Bakit ka umiyak? Sige. Iiwanan mo na yung katawan na yan.
Maupo lang doon sa gilid, oh. Busog pa daw siya, maya-maya pa daw.
Ano ka ba? Tao, elemento? Sumagot ka, kinakausap ka. Tao ka ba, elemento?
Ano pa ba si Maricar?
Sagot! Tao ka ba, elemento? Aalis ka na dyan sa katawan na yan? Aalis ka na ba? O pagugulpi kita? O sige, aalis ka na dyan, kako. O sige, balasahin nyo na mga kaibigan ko. Balato ko na sa inyo, ayaw umalis. Gulpihin nyo na. Sige, gulpihin nyo. Balasahin nyo ng madala. Painitan nyo ng tabako nyo. Um, alis ka dyan. Siya magtaluwab mertap, siya magtaluwab mertap, siya magtaluwab mertap. Sato repotenito perarota, sato repotenito perarota, sato repotenito perarota. Oh. Sagot! Ano? Sige na.
Kapag kalahati.
Ano, lalaban ka pa?
Point five lang. Point five point.
Sagot, lalaban ka pa ba?
Pag isa kalahati, isa muna. Tapos point, tapos five.
Wala na, umalis na.
Ganun pag ano.
Balik! Ano pangalan ng babae na yan?
Maris po, Maris po. Maris.
Maris? Balik, Maris!
Maris po.
Dilat, Maris, malaya ka na. Maris, bumalik ka na sa katawan mo.
Maris.
Maris, balik! Ikaw na yan, Maris.
Hmm?
Maris!
Maris, ang sabi ka daw sabi
Ano naalala mo, Maris? Maris! Ano naalala mo?
Oh, dali.
Bata.
Ano daw naalala mo?
Wala ka maalala?
Ano naalala mo, Maris?
Sinasaniban eh.
Bata pa nga.
Tinanggal ko na, pinabugbog ko sa mga alaga ko.
Ah, Maris, ano naalala mo, Maris?
Ay. Isa. Ayoko na.
Ayam, nawala na, malaya ka na, Maris. Malaya ka na, Maris. Wala nang gagambala sa'yo.
Ayaw. Mama, mama.
Ang sinabi ko na media, di ba?
Mama.
Media lang, yun, media lang talaga yung ano ko.
Tayo.
Kasi sabi niya, no, meron na pa media na ano, di ba?
Maris! Ano naalala mo?
Ano ko? Oo, one at saka ganun lang eh.
Makinig ka, makinig.
Media lang eh.
Medya, kalahati yun. Pero, pag ano mo sa di ba, gina, di ba, ganyan, ganyan ka kanina.
Dadasal lang kita, Maris, para mawala na yan. Huwag kang matakot, nandito ako.
Hmm.
Kalahati yun. Iano mo, point five.
Tingin ka dito, Maris, sa kwintas ko, ha?
Ayan,
Pag
Ah, oo.
binibigyan ako.
pinindot mo sa kalkyo, kasi wala namang ganun sa kalkyo.
Oo.
Ah, point point.
Pipin, o magpindot ka muna ng point five.
Sige. Tingin ka, Maris. Tumingin ka sa kwintas ko.
Tapos pag three fourth
Ngayon ko lang narinig yung media na yun.
Uy.
ganyan, di ba may ganyan dyan?
Ah, nakatingin ka na.
Pag three fourth, di ba, di ba three fourth ganyan?
Mahal na Diyos Ama, basbasan niyo si Maris na matanggal ang kanyang
Hmm.
Ganyan.
sapi.
Isulat mo dyan, point seven five yun.
Palayasin na masama espiritu na yan.
Oh, point seven five ang three fourth.
Croc Santi Pater Benedicti.
Oo.
Three point
Croc Santa Sit
Ay,
Ang three fourth.
Melux. No Traco Sit Medox.
three, tapos four, ganyan. three fourth yun.
Baderet Ro Santa Ana.
Pag sinulat mo yun sa kalkyo, point seven five yun.
Nutquam Suadime Bana. Sut Malakwa Ilibas.
Paano naging point seven five?
Ebdenebibas.
Oo, ganun yun.
Croc Santa Patris Benedicti Christus Salvator.
Kasi ano eh. Tapos pag one fourth, di ba nagsulat sila one fourth?
Cercedos Matlapis Nicas Dominus Sabot. Magister Dios Pertas Edam Sapeta.
Di ba one, saka ano, four.
Four.
Nazareno Sol Mesias Pia Sponsor Huasatos Leo Jesus Verbum Botos sa ngalan ng Diyos Ama makapangyarihan, gagaling ka na, Maris.
one fourth yun. Point two five yun. Point saka two five. Ganun.
Layas mo sa may espiritu.
Pag lumagpas doon sa one fourth, di ba may timbangan.
Layas mong kukulam. Layas mong babarang. Layas ang tanan.
Pag lumagpas doon sa one fourth, point three yun.
Salis, salis, salis sa ngalan ng Diyos Ama.
Pag isang guhit. Pag naglagpas ng dalawang guhit, point three five. Tatlo guhit ng fourth, point four na yon.
Atara praktar ba mata sigaram siya magtaloob na siya magtaloob sa tore patay na tiprarota sa tore patay sa bamba bim bamba bim.
Kasi kada ano yun, kalahating guhit bawat hiwa. Yan sa maliit. Pero doon sa malaki, isang ano doon, kalahati yun.
Ah, Maris, kamusta? Nawala na bigat ng katawan mo?
one hundred yun.
Ngayon tanong sa akin,
Malaya ka na, Maris.
Ano ba?
oh, ano ba yung kalahati?
Masakit pa ba katawan mo? Wala na.
Eh, sabi ko, kalahati, one tapos dash, dos.
Ha? Wala na? Ikaw na yan?
Kalahati.
Ayan, alam ko yan yung mga dash.
Ha?
Kaso sa mga point-point talaga na hindi ko talaga <laughs> makuha yan.
Malaya ka na, Maris. Wala nang gagambala sa'yo. Hmm.
Oo.
Magpasalamat
Ngayon lang, ka, di ba ah, elementary pa yan tinuturo?
ka.
Oh, walang anuman.
Oo.
Elementary talaga di ako nag-aaral na ng maayos.
Simple-simple lang. Papupuntahin mo pa ako sa Navotas eh.
Bulak-bulak ko.
Layo-layo niyo Market three.
Hindi, hirap
Ayoko nang,
Papupuntahin niyo pa ako.
habulin yan ngayon.
Ano, Maris?
ay,
Dapat ano ka, ka, di ba?
Maris, nawala hindi?
ang inaano na kasi ngayon tinuturo sa amin sa math yung ano eh, yung hindi na
Ha?
Sabi ko ba?
ganyan, iba.
Counting ka eh.
O, pinapa.
Hindi na, hindi na.
Counting yung kuha nito. Pagkatapos hindi mo alam yung ganun ako.
Maris, ikaw na ba yan?
Hindi ko na, alam ko yung mga, kunyari, pag mga magbe-bring down, ganun.
Ah. Ah, sa mga manonood.
Sa ano na, dyan sa,
Palakpak naman dyan, natanggal na.
Wala na yung bring down pag halimbawa may ano ka, may gusto kang ganito.
Ano, natanggal hindi?
Wala na magpa-bring down, bring down dyan na ano.
<laughs> Salamat.
kaya nga nanghingi ako ng lista kay Ate Cynthia para, para aralin ko eh.
Ah, salamat tayo sa Diyos Ama. Hindi ako nagtanggal niyan, instrumento lang ako.
Eh, bigay, maghingi kay ate ng ano, kung anong media, kung anong point.
Ginamit lang ko. Sabay-sabay kayo sa akin. Magpasalamat tayo sa kanya.
Oo, pero, kasi sa
Sabay kayo sa akin.
Sabay na.
akin, madali lang aralin pag di, di talaga kasi ako nag-aaral.
Ah, mahal na Diyos Ama.
Lalo lang college.
Sabay kayo, sabay. Mahal na Diyos Ama.
Aralin mo yung
Mahal na Diyos.
Kasi, Ate
bili ka metro ng ano, ng kabaliktaran, yung media, may point sa likod.
Salamat po sa pagpapagaling niya kay Maris.
Oo, meron yun.
Sa pagpapagaling niya kay Marie.
Yung metro, alam mo metro?
Amen?
Pinagsusukan sa patay.
Amen? Amen.
Hindi.
Come on, magaling na si Maris.
Hindi yung pagsusukat ba? Yung metro na ano,
<laughs> Okay na, palakpak na.
Kasi sa katawan. Ano metro?
hindi din yan.
Uh, malaya ka na, Maris.
Anong tawag nga?
Ah.
Basta Stanley na metro yung pangalan.
Uh, oh. Magdadasal ka, Maris, kaya kasi nasa niban.
Kailangan magbili ka baliktaran yung ano.
Hindi ka nagdadasal.
May one four, may ano, may
Oh,
Ay.
media at saka C M
Ha?
Namin sa'yo.
ang sa likod mga point-point yan.
May centimeter.
Oh.
O, may mga centimeter.
Kaya Cynthia na lang puro-puro.
Thank you, thank you.
Oh, walang anuman. Ang babaw lang ng kailangan nyo eh. Papupuntahin nyo pa ko, layo-layo mat kita eh.
Picturean ko yung ano,
Pwede naman yan sa online.
timbangan.
Mali. Para yung C M.
Tanggal na yung sapi. Hmm.
Pero mag-aaral lang ako.
Ano masasabi niyo?
Grabe, grabe nga boss ang tayo ng balahibo.
Natanggal.
Marunong.
Walang anuman. Huwag kayong matatakot. Magdasal kayo.
Sa malaking timbangan, alam ko yun. Yung mga sa maliit, naguguluhan ako dyan.
Para mawala yung masamang espiritu. Lagyan nyo pala ng asin sa kabawang yan sa bulsa niya.
Malaki at saka maliit, pare-pareho lang kung tutuusin.
Asin sa kabawang.
Sa malaki,
Bye.
Asin. Sandakot sa kabawang. Dinikdik.
tanong ako, na ano ito?
Ilagay mo sa bulsa niya.
Sinasabi nila.
one C M.
Para hindi makabalik.
one point zero one.
Hindi naman bumalik yung espiritu masama.
Andyan yan sa metro nga yung ano, makikita mo yan.
Asin sa kabawang. Tiktikin niyo yung bawang.
C M C M.
O, dami pala nanonood, ano yun.
Lola, Lola.
<laughs> Ang dami pala nanonood dyan. <laughs>
Manghingi nga ako listahan kay Ate Cynthia.
Like, gumagano kayo, dakot kayo ng asin.
Ano yun?
Ano, i-search ko kaya sa, ano, basta yun yung aaralin
Mm.
Oo, pwede yan.
sa Google.
Oo.
Ilatag nyo nga yung mga tubig nyo dyan. Painumin natin. Dasalan ko yung tubig.
Mga, tawag yan sa ganyan na ano.
Ah, wala.
Lagyan mo yung tubig. Lagyan mo asin. Pwede inom ko sa kanya.
Meter, ano? Meter tape ng...
Dadasalan.
Oo, meron din.
Konting asin lang lagay sa baso. Padadasalan ko. Dadasalan ko. Pa, sige. Tubig na may asin. Konti lang. Maligamgam. Lagyan nyo ng maligamgam na tubig. Tapos lagyan ng konting asin. Dadasalan ko.
Ano ba si Jojo te sa September pa?
Lagay nyo sa baso yung maligamgam na tubig.
Pero ano na, tagal-tagal na.
Mahal na Diyos amang kataas-taasan, basbasan niyo ng tubig na may asin na to para sa kagalingan ni Maris.
Tagal.
Tubig na may asin nagbibigay buhay, pisa.
Tinatanong sila nung Koreano kung papayag sila ng apat na taon para
Tubig na may asin nagbibigay buhay. Tubig na may asin na wala na kasalanan. Tubig na may asin na pupuksan na anong
Pumayag sila, te.
Sabi ko, pumayag kayo.
karamdam o masamang espiritu o anumang mga masama na espiritu na malulusaw sa ngalan ng Diyos Ama.
Kaya ko din yung bayaw ko Koreano, pumayag. Eh baka si kuya mo.
Aik Donaik Munarek Santa Sacrificial Batal Sasis Latar kay Nagkawiwi.
Ayoko kasi ni kuya, hindi yan kaya. Ay, kaya niya na yan kasi di ba nagka-pandemic?
Adna silim gega parang kamikmak mesag masag masuguwa wow kabikakweya.
Two years din siya doon. Mag-isa nga lang siya.
Malaki din ang ginastos ni
Oh, pataing kanang kamay i-cross tapos ipainom yan.
sa Bulda doon.
Libre.
Tanggal ang masama espiritu niyan.
Libre pala eh. Dapat pag mangailangan, pasok ako doon.
Ikanang kamay pataka tapos i-cross sa noo, i-cross sa noo. Kanang kamay i-cross sa noo tapos
Pwede naman.
Oo, mas maganda nga na ano eh.
Kasi minsan pag ano, ano din sila, yung ano,
i-cross sa noo. Yan o, pag ganon. Isaw-saw tapos i-ano.
Helper lang muna kasi hindi ka marunong.
Ayan, i-cross sa noo, sa noo, sa noo.
oo, ano,
Pero kung may welder, welder.
Lagay sa noo. I-cross sa noo.
Sige, sige.
Ayan. I-cross sa noo.
ano, kasi nag, nung nakaraan, di ba, naka, nakuha ng kuya niya yung
Saw-saw tapos i-cross sa noo tapos painumin mo na siya.
Kamay.
kay Ireland.
Painumin mo kahit konti lang para lumayas sa masama espiritu.
Okay.
Magkano naman ang monthly nila doon?
Alat.
Hindi, pinapapili kasi stay in, stay out.
<laughs> Talagang ganun, maalat. <laughs> Tanggal naman ng masama espiritu niya kasi maalat.
Talaga ata nasa one hundred yung sahod.
Sus, laki. Pag stay in,
Ano daw lasa?
fifty.
ay sus, kung ako naman, doon ako sa stay in.
Thank you, Tay. Thank you po, Tay. Maraming salamat
Kasi libre
Sip,
po.
na
Oh, walang anuman.
oo, safety na lahat na ano.
Oh, huwag kakalimutan.
Ano yun yung
yung kuya niya na, na nag-pandemic doon, walang trabaho.
Mag-subscribe, like, share, follow sa aking TikTok o Facebook.
May sahod yun.
Oh, palakpak naman dyan mga manonood. Palakpak naman dyan, ayan.
continue yung ano.
S.
Ang dami manonood sa Navotas, Market Gamutan ni Mang Kepweng.
Hindi ka pa pumapasok na nilalakad pa nila ng
Thank you po.
Ah,
tulong.
Po.
uh, sige. Uh, salamat sa mga manonood. <laughs> Okay, hanggang sa muli, hanggang sa muli.
Si
Maraming salamat.
Wala ko pa naman.
Yung fifty
Opo.
Na,
biruin mo.
Tagapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan.
Kaya ako sa fifty kung ano.
Naka, naka-anim na buwan ng hulog niya, nandito pa
Okay na. Uh,
Opo.
siya.
wala na ba sapi yan? Natanggal na ba?
Ano na niya, pati sa
Tama, okay na.
Okay na, sige na.
Thank you, Tay.
O, sige, sige, walang anuman.
Okay ka na.
Sige, sige, okay. Hanggang sa muli.
Pero ang iba daw na Korea, ano,
fifty isang buwan na ano.
Hmm.
nasa
Opo.